Yan mga guys, ah, nandito naman si Papa Lon sa Quiapo, dito sa Nazareno, harap ng simbahan. Ayan, pakita natin sa inyo. Ayan, pasok tayo rito sa loob para makalapit tayo dito. Napakagandang simbahan talaga guys, ang uh, Nazareno. Ayan, bilang ang mga deboto eh, sa Nazareno. Ayan mga guys, napakaganda. At uh, diyan sa kabila ay ang gate ng daanan. Pasensya na kayo sa boses ko kasi namamaos ako. Napakaganda. Okay guys, uh, maglakad-lakad naman tayo dito papunta doon sa uh, City Hall ng Maynila. Ayan mga guys, uh, malabas na tayo dito ngayon sa sa simbahan. At uh, punta tayo doon sa City Hall ng Maynila. Maglakad-lakad naman tayo dito. Kita natin sa inyo yung uh, Quiapo. Ayan, napakaganda. Uh, ngayon, uh, dito tayo maglakad-lakad para uh, makapunta ng uh, City Hall. Pero hindi tayo pupunta doon sa loob. At sa labas lang. Ayan mga guys, napakagandang maglakad-lakad dito. Pa, uh, namamasyal naman si Papa Lon dito sa Quiapo. Ayan, uh, lalakad tayo dito sa uh, tabing kalsada. Daan naman tayo dyan sa tulay. Uh, shout out sa ating mga uh, bagong subscribers, sa ating mga lumang subscribers, sa lahat ng mga viewers ko. Magandang hapon sa inyong lahat. Uh, nandito naman si Papa Lon. Uh, naglalakad naman dito sa Quiapo. Yan yung mga traditional na mga jeep.
Ito kasi mahirap talaga pag uh, walang service. Ayan. Yan. Napakagandang lakaran dito ngayon guys. Uh, malinis. Ito yung Quiapo. Sa mga hindi pa nakakaalam sa Quiapo. Ayan. Ito yung nilalakaran ngayon ni Papa Lon. Dito tayo sa Quiapo. Yan yung mga traditional jeep. Yung namamaos pa si Papa Lon kasi sa tubig na lamig. Nabigla. <clears throat> Ayan mga guys, oh, tingnan mo. Napakaganda. Ayan yung Top Baclaran Roxas Boulevard. Ayan yung signboard sa taas. Ayan yung mga traditional jeep. Ayan yung mga nagagandahan building. Ito na tayo sa tulay, naglalakad. Ayan. Grabe mga building mga guys, oh, sa taas. Kasi ang Divisoria na yung kabila.
Oh my God! Wow!
Ayan yung mga gumagawa mga guys.
Ayan. Doon sa kabila, ayan mga guys. Kung naglalaki ang building sa Makati. Mga traditional jeep natin. Ito mga guys, sa daanan naman sa L R T. Ay, ito, yun. Ayan yung mga dumadaan dito ng mga traditional jeep. Kagaya niyan. Napakaganda guys, oh. Ito mga guys, yung harap natin, ito yung Post Office Manila na nasunog. Ayan, oh. Ito yung nasunog na Post Office Manila. Hanggang sa ngayon pala, hindi pa rin na naayos. Ayan. Naunga ng mga Indian Mingo. <clears throat> Ayan yung Manila Post Office. Ah, nasunog nung nakaraang taon. Ang ating uh, watawat.
Ito guys, ito yung uh, rebulto sa ating bayani na si Andres Bonifacio. Ayan, oh, pakita natin sa ayan, ang ating bayani. Ngayon, natatawid naman tayo dyan mga guys para pakita natin sa inyo yung kabila naman. Ayan. Ngayon, uh, tatawid tayo dito para maipakita natin sa inyo. Tawid na Papa Lon. Ang bagong Maynila. Ayan mga guys, oh, napakaganda, sarap. Daming mga tanim dito. Ang sarap ng maglakad dito. Pasensya na kayo sa boses ko, ah, namamaos ako dahil sa pag-inom ng tubig na malamig. Napakaganda oh. Ayan. Alam mo guys, ah, napakaganda rito kasi malinis yung dinadaanan natin. Tingnan nyo naman. Ayan. Ayan. Ngayon, diyan tayo dadaan sa baba para makatawid tayo, makapunta tayo doon sa uh, rebulto ng ating mga bayani. Ayan.
Ayan, uh, akyat naman tayo dito. Nakatawid na naman tayo dito. Ayan mga guys, oh, ito yung uh, City Hall na. At uh, mamaya-maya sasakay na tayo dyan sa mga sakayan ng jeep. Pauwi naman tayo. Ayan, napakagandang uh, mamasyal dito. Dito sa mga rebulto sa ating bayani. Uh, napakaganda. Ayan mga guys, yan ang modern, uh, mga tradition jeep, uh, modern jeep, ayun. Ayan, uh, lakad-lakad muna tayo rito bago umuwi. Ayan, napakaganda. Ayan yung mga tradition jeep. Dito din ako sasakay guys, uh, para pag-uwi. Ngayon pagkatapos natin mag uh, vlog dito, sasakay na rin ako dyan. Uh, yung mga traditional jeep dito sa Kayan. Biyaheng Quiapo, uh, Fairview. Ayan ang City Hall. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga viewers, sa mga bagong subscriber. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo. God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!